Hi guys, good morning and welcome back to Entongs World Channel. So this day, ituturo natin kung paano natin tuturuan na kumain ng Napier grass yung ating mga alagang kambing. So yun, tignan nyo itong ating mga alaga, oh. Gusto nila yung chop na Napier. So meron tayong iba't ibang klase ng grass na pwedeng i-chop. So itong Napier grass is yung pangalawa kasunod ng corn silage. So yung isang pinapakain natin dito sa mga alaga nating kambing is yung corn silage. Kung bago ka sa ating channel, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And hit that notification bell para updated kayo sa ating mga next YouTube vlogs. So umpisa na natin guys. Let's go! So good morning again guys and welcome back to Entongs World Channel. At ito, nandito tayo ngayon sa ating kambingan at pinapakain natin sila sa kanilang pang-almusal. So ito yung ating mga alagang Boer, tapos andun yung ating mga alagang local breeds. So yung isa nating local breed is nandun na sa bukid, nakapastol na yung inahin natin. Pero yung iba is naiwan dito sa ating kulungan. At ngayon sasabihin ko sa inyo kung paano nyo tuturuan na kumain ng Napier grass ang ating alagang mga kambing. Kasi meron tayong mga alagang kambing na halimbawa, kakakuha natin sa farm or sa mga pinagbilihan natin. Meron yung mga times na hindi talaga sila kakain ng Napier grass kasi sanay yan sa bukid or dun sa mga ligaw na damo. So dito sa amin, experience natin yan nung unang bili natin itong mga alaga nating kambing, especially yun sa mga local breeds. So ang pinapakain naman natin this day is yung Napier na na-chop. Bakit ko ito china-chop? Kasi para walang sayang. Kasi mas marami silang makakain compare dun sa may stocks. So example ito, naglagay tayo last day ng Napier grass with stalk. So yung iba is nalinisan na natin kasi dito, hindi na natin naipakita, pero ito yung sample may natira. So itong Napier grass na ito is nasa around 45 to 60 days. Kasi medyo ano pa siya, kaya pang i-chop ito. Pero nung nilagay natin, hindi pinansin ng kambing yung pinaka-stalk kasi nga matigas yan para sa kanila. Tapos, compare naman dito sa na-chop natin, pansinin ninyo, mas madali nilang kainin. So ang cut size nito is nasa around half inch to 1 inch or 1.5 inch, ganyan. So iba-iba kasi nga yung gamit nating chopping machine is yung DIY. Pero ito, tignan nyo, gusto nila yung Napier grass. Bakit? Sa unang Araw na papakainin nyo or pag first time na kumain ng Napier grass yung ating alagang kambing, halimbawa kakabili ninyo, talagang hindi nila papansinin yan. So ang gagawin ninyo is transition. Halimbawa kumakain sila ng ligaw na damo, so ilagay nyo muna sila sa full confinement or pag nakakulong sila, dun nyo sila sasanayin kumain ng Napier grass. So disclaimer lamang po, itong ating tinuturo is based on experience. So ito yung mga na-experience natin during the days na kakabili natin yung mga alaga nating kambing. So yun nga, pagkabili niyo ng alagang kambing, syempre maninibago sila. Ang gagawin ninyo is kukuha kayo ng Napier. So halimbawa may tanim na kayong Napier grass sa likod ng bahay or sa mga bakuran ninyo, and gusto niyo ipakain sa mga alaga nyong kambing. Ang best way dyan is, ang kunin ninyong Napier grass is yung nasa tamang edad, nasa 45 to 60 days. So mas malambot pa kasi yun, unlike dun sa matitigas na Napier, hindi nila talaga papansinin na yung pinaka-stocks nun. So ang gagawin ninyo sa Napier grass na medyo malambot pa, try nyong i-chop kahit manual lang para mas marami silang makain or para mas madali nilang kainin yung Napier grass. So gaya nito, na-chop siyang maliliit, mas papansinin nila yung mga stalks unlike pag di nyo chinachop. Tapos ihalo nyo siya sa nakasanayan nilang kainin. For example, yung mga wild grass, ihalo nyo siya. So ayun, nakakatikim na sila, unti-unti makakain nila yon. Pero may mga nagchat-chat sa atin na kahit ilang araw na raw or ilang weeks na yung mga kambing nilang nasa farm nila tapos pinapakain at sinasanay nila ng Napier, hindi raw talaga kumakain. So ang gagawin ninyo is kukuha naman kayo ng molasses with asin. So ganun yung una kong ginawa. Hinalo ko sa ating chopped na Napier grass with yung wild grass. So sa una, amoy-amoyin lang nila din yun, pero makakasanayan nila. Second, pwede nyo ring itry yung ginagawa ko. Naglalagay ako ng gaya nito. Pakita natin. Gaya nito, meron tayo ditong darak ng mais. So ito yung darak ng mais. Cornmeal. Yan. Mas mura to compare sa mga pellets na pangkambing. Kasi mga pellets ng pangkambing nagkakahalaga yan ng 34 pesos, 37 pesos, depende pa sa brand. So ito, mas tipid siya. 24 pesos lang dito sa amin. And ang gagawin nyo is itatoppings nyo lang siya sa Napier grass. For example, ito. Halimbawa, hindi sila sanay sa Napier grass, tatoppings nyo lang na ganyan. Kasi yung mga kambing talagang gustong gusto rin tong ano eh, itong cornmeal. Yan, tatoppings nyo lang. Or pwede nyo ring ihalo. Yan, gaya niyan. So nakakatulong to para pansinin nila or kainin nila yung ating chopped na Napier grass. So for example, tignan nyo yan, oh. Kambing natin, diba ang taba?
And guys, malakas din makapagpataba itong cornmeal kasi nga mataas din sa nutrients ito. Pero pag nagpakain kayo ng corn, make sure na cornmeal hindi yung buo-buo na mais kasi itatae lang din nila yan. So ito pa yung iba nating mga alaga, oh. Yan. Halos wala pang laman yung tiyan ng mga to kasi mamaya ipapastol din to dun sa grazing area. Kasi pag umaga naman, nagbibigay pa tayo ng paunang pagkain nila, Napier grass na may cornmeal para kahit papaano is may laman yung kanilang rumen. Tapos, ayan o. Dito pa yung iba. O, tingnan nyo nilagay natin kanina, halos maubos na nila, oh. Yan guys. Tsaka tingnan nyo yung size nung chop na Napier. Lalo pag gutom yung mga yan, halimbawa rainy season, hindi sila na ipapastol. Talagang ubos yan. Gaya nito, naka full confinement lang tong mga alaga natin na ito. Ubos na ubos talaga yung Napier grass. Guys, ang pinakamahalaga dyan is yung transitioning. Kapag halimbawa galing sa isang klase ng pagkain yung ating mga alagang ruminants, maganda i-transition nyo sila. Sanayin nyo talaga na unti-unti. Halimbawa, ngayong araw na to, 70% yung old na kinakain nila, tapos 30% ng Napier, yung chop or yung buo. So, much better yung chop, yung binanggit ko kanina. Tapos, unti-unti, dadagdagan nyo ng dadagdagan ng percentage yung Napier hanggang itry nyo yung 100% sa buong araw yon. And mas maganda kung itatry nyo siya, yung talagang naka-confine sila para yun doon sila mag-focus sa pagkain na yun. Kasi ang forage na to, mataas din naman sa crude protein. Pero wag nyo pa rin kakalimutan yung legumes or yung mga pangdagdag nyo na nutrients para naman mas maging healthy ng ating mga alagang kambing. So guys, sa mga hindi nakakalam, pwede nyo rin itry na ipakain sa mga iba pang livestock yung mga chop na Napier. So dapat i-chop nyo, mas pino, mas maganda. Pero ito, since may mga sobra naman dun sa ating kambingan, pwede nyo rin ibigay itong mga chop kasi may mas maliliit na parts to eh. Ayan. Sa mga hindi nakakalam, no, talagang kumakain din yung ating mga bibi. Minsan yung mga manok tumutuka din dun sa kainan ng ating mga kambing. So pwede rin siyang ipakain. Ano guys, bitin sila sa chop Napier, no? Naghahanap pa sila. Pero hindi na kaya natin sila masyadong bubusugin ngayon dahil nga pupunta naman sa pastulan, maraming damo doon. Kaya ayun, para ano na din, kaya pinapastol natin sila para ma-exercise sila kasi kailangan din nila yung sikat ng araw. Tapos yung makatakbo-takbo sila. Kasi kung dito lang, kagaya itong mga to, talagang hassle. Minsan talagang kailangan lagi nyong or regular kayong nagpapalit ng ipa. Gaya nito, kakapalit lang natin ng isang araw. Yan, may mga kalat-kalat na stocks ng Napier, tsaka mga dahon-dahon. So ayan, naglagay tayo ng ipa dito.
Mamaya-maya ubos na itong mga to, itong pagkain nila. Sa mga tropa, bago natin tapusin yung video natin for today, share ko lang itong harvest natin last last day, no? Na-clear natin dito sa area na to. So ang next na natin dito, kapag maharap ng mag-aararo, papakultivate lang natin yung pagitan. So para ma-disrupt yung ano, yung lupa, and pag naglagay tayo ng fertilizer, mas ma-absorb nung Napier grass yung mga nutrients. So mas okay yun para mas maganda yung tubo. Harvest na natin sa area na to. Itong age ng Napier natin to is nasa 3 years old na. So since 2021, tinanim na natin itong mga to. I think 21 or 22. Nasa ganun, 2 to 3 years na yung edad nito. Tapos dito, mas ano to, mas young ng konti. Pero tinira natin kasi may nagpa-reserve eh. Ito planting materials natin. Tignan nyo gaano kataas, oh. Taas. Tsaka ang ganda pag naarawan, tapos nakatabi pa sa may punso. Ganda ng tubo. Ang haba ng stalks, oh, ang lalaki. Ayan, oh. Ang tataba. Para na siyang tubo. Tsaka ang kapal. Ito applicable for anto planting materials kasi medyo mas magulang na konti yung stocks niya. Unlike doon sa mga na-harvest natin na mga ilan-ilan dito kahapon. So ayan yung mga natira pang Napier, napakatataas na. Pakchong variety. Ayan, sukal na rito. Kaya much better pag hina-harvest talaga every 45 days. Hanggang dyan lang muna ang ating video for today. Thank you very much for watching. Sana may natutunan kayo. And please share nyo na rin yung video natin ngayon para naman makapag-share tayo ng mga knowledge natin dito sa ating farm. So ingat po lagi. See you next time. Happy farming. Bye-bye.